Hi, magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Ako nag-video ngayon, ipakita ko sa inyo kasi namimili kayo ng mga pera. Ito ang pera ko, binibidyo ko para ibibenta ko yan para sa inyo. Ayan. Kasi maraming mga vlogger sa pera ngayon na namimili. Ito, may mga pera ako. Oh. Matagal na sa akin to nakatago. Ayan oh. Oh. Oh, ayan oh. Ito, sabi nila, napagkamahal daw nito. Ayan oh, kita ko sa inyo, ayan. Oh, mahal daw yan. Dollar pa yan sa ibang bansa, milyon. Oh, ito pa oh. Ayan pa oh. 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 Tapos ito, ayan oh. Oh. Oh, mga binablog tong mga pera na ito, mahal daw yan, sabi nila. Oh, ito pa oh. Oh, tingnan ninyo ha, ayan oh. Baliktarin ko, yan ang mga pera ko, marami yan. Eh, ito, oh. Milyon, sabi nila, ayan, nasa mga vlog. Kaya ako nag-video ngayon para ano, uh, ibibenta ko sa inyo. Yan, ito, kamukha nito, ayan oh. Oh, kabayo, ito yung harap. Oh. Ayan oh. Oh. Pero pag binaliktad mo, kabayo. nineteen, ano ba ito? Saglit lang ha. nineteen, malabo ng mata, senyor eh. Hindi ko makita, malabo na nga ni. Oh. Tingnan nyo na lang mga kaibigan ang pera ko. Ito, ang katapat daw nito pag binili, sabi nila, ayan, lalo na ito, oh. Oh. Katapat daw, uh, ano, uh, L three. Ayan oh, mga yan, pag binili. Oh. Ayan oh. Hmm. Punta na kayo rito. Binibenta ko ito. Senior na kasi ako. Natulo ng bahay ko oh. Ayan ang bubong ko oh. Nasahod ko na lang ng ano, yero. Oh. Punta na kayo. Nasahod ko na lang ng planggana. Ayan oh, pera ko. Oh. Ostrich. Pag binaliktad. Ayan oh. Si Elizabeth. Ito, ayan oh. Oh, tingnan ninyo ha. Binibidyo ko yan para makita ninyo ang pera ko. Ayan oh.
Binibenta ko lahat yan para may pagawa ko ang bahay ko. Lalo na si Kuya Alan, marami nang natulungan na ano, binibili. Kuya Alan, message ko sa iyo, marami akong pera na ano, mga luma. Mayroon akong perang nyog, mayroon akong perang kalabaw, may pera akong piso na Jose Rizal, may agila akong perang Pilipinas. Mga luma, may singko sentimos, may limang piso. Mga luma, yung likuran, mga rosas, mga design. At saka mayroon din akong mga bayani, limang piso, at saka sampung piso, mga bayani, sila ano, si... Basta, mayroon ako mga ano, Kuya Alan, mga pera na ano, naiipon na sampung piso na seven anniversary, tsaka limang piso. Pero ito, pinakita ko muna, pera sa ibang bansa. Ayan. Titingnan ninyo ang mabuti ha. Binibenta ko rin ito. Ayan oh. Yung aking Elizabeth na ostrich. Ano yan? Ah, silver talaga. Rare yan mga rare. Ayan oh. Mayroon akong oso Elizabeth ang likod. Isa lang. Ayan oh. Oh. Pero ito mga mahal na pera. Ayan oh. Oh, yan. Lalo na yung dalawa na yan oh. Ayan oh. Mga mahal na pera oh. Oh. Mm. Siguro pag nabili ninyo to, ma sobra sa milyon. Kasi yung isa oh, ito lang, pakita ko sa inyo ito. Ayan oh. Oh, pakita ko sa inyo to. Oh. Ayan. Mm, yan ang pera ko oh. Oh. Tapos pag binaliktad ko, ayan oh. Oh. Ito pa oh, L three ang mga katapat daw nito, sabi ng mga nagbablog. Ayan oh. Oh. Kulang sa isang milyon. Oh. Lalo na yan oh. Ganyan na talaga ang kulay niya mula nung inipon ko siya matagal ng panahon. Ang edad ko ay ano pa lang, ah, thirteen yata o fourteen. Yan, naipon ko na to, tinatago ko. Ito, may damage lang ito. Ayan oh. Nakita ko lang ito. Pinaglalaroan sa mga bata. Yan oh. Pero ito, pag binaliktad mga yan, mga ano, mga agila mga yan.
Di kita lo alam.
Ayan oh.
Yan.
Ayan, oh. Yan ha. Oh.
Sana matulungan ninyo ako, oh. Paigawa ko yung bahay ko. Ayan, oh, mga pera na ano, sa ibang bansa lang muna to. Ayan, oh. Oh. Oh, kita ninyo yan? Ostrich. Tapos pag binaliktad ko to, ayan, oh, ganito. Oh, ito, oh. Ayan, oh. Mm. Yan, oh. Okay, magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Sana matulungan ako, lalo si Kuya Alan. Kamag-alala Kuya Alan, pera lang to sa ibang bansa. Pero sa pera ng mga bayani sa atin dito, si Rizal, limang piso, sampu, uh, Agilang Lumang Pilipinas, at saka ano, Kalabaw. Mayroon tayong perang ganyan. Punta lang kayo. Ibigay ko ang address ko. Nandito ako sa Halang Silangan, Naic, Cavite. Ang pangalan ko is Alexander Castro. Magtanong lang kayo pag nakarating kayo sa Halang Silangan. Kayo mga vlogger ng pera, sana hindi kayo mga sinungaling. Ayan oh, bilihin na ninyo.
Huwag nakalimutan sabihin yung Cavite.
Pasensya kayo sa mga English ha. Eh, hindi ako marunong mag-English. Mahirap yung ano, walang pinag-aralan. Oh. Pero hindi ako nagbibiro, binibinta ko pag pumunta kayo rito. Yan, pinakita ko lang sa video ang mga pera ko ha. Oh. Ito, ten centimos. Pero pag binaliktad ito, Elizabeth yan. Oh. Oh, yan oh, mga yan oh. Ayan, ito rin oh. Kita ninyo yan oh. Oh. Ito, nakita ko rin to sa pagbablog ito, mahal eh. Yan oh, yung vlogger na ano, pinakita nila oh. Yan, may usa akong pera. Oh. Tulungan ninyo ako, lalo si Kuya Alan oh. Marami ka nang natulungan na ano, mga pera ng Pilipinas binibili mo. Pero ito, pera muna sa ano to, sa ibang bansa.
Yun na lang gamitin ko na.
Ayan oh, pag binaliktad ko ito, dati mahal yan, bin, vlog nila eh. Oh, yan oh. Yan ang ano, likod oh. Dalawa lang yan. Hmm. Ito, dalawa lang din to. Oh, yan oh. Oh, yan, dalawa. Ito.
Kaya punta na kayong mga namimili ng barya. Oh. Lalo na ito, nakikita ko to. Mahal ito eh. Ito, oh. Ayan oh. Ayan oh. Ito. Ayan. Nakikita ko magkano ang presyo sa mga nagbablog. Sana hindi kayo mga sinungaling. Hindi ninyo ako babaratin. Maawa kayo sa senyor. Oh. Ayan oh, mga pera ko. Oh. Ayan. Mm. Itong bini ko, dalawang peraso. Ayan oh. Pero nasa mahal na barya oh. Kitang-kita ninyo yan. D pa yan oh. D. Kalagay sa baba, D. nineteen, hindi ko makita, malabo ng mata ni Lolo. Oh. Ayan, ito, nakahilira, mga mahaling pera yan. Oh. Ayan oh. Oh. Bilihin na ninyo. Ito lang, may nawala akong pera ha, yung us-usa. May usa akong pera dito.
Dito?
Oh.
Lo. Hindi mga.
Usa.
La. La sa akin, ba sabi niyo, ito, oh, usa.
Hindi, may maliit ditong usa, buo talaga ang katawan.
Basta na ito gagamitin ko baglo ah. Kaya sa akin ate. Hala.
Magandang gabi mga kaibigan. Sa mga perang Pilipinas na luma, mayroon ako. Kaya ito lang muna, pera ng ibang bansa. Yan. Magandang gabi. Para sa inyong mga vlogger, bili na kayo. Oh. Yan na kuya. Magandang gabi sa inyong lahat. Si kuya.